Good morning, ma'am. Ay, naku. Ma'am, saan po tayo pupunta? Ano po gagawin natin? Ay, naku. Akala ko isasama ako ng amo ko sa birthday ng kanyang kapatid na prinsesa. Yung pala, paglilinisan ako ng bahay. Ay, naku. Ang hirap talaga ng katulong. Ang hirap, lahat ng gusto ng amo ay susundin mo. Naku, Diyos ko. Kung alam lamang ng mga tao sa Pilipinas ang mga ginagawa namin dito sa abroad. Hirap na hirap kami. Pero okay lang. Ang importante, nakakatulong kami sa mga pamilya namin, sa mga tao. Diyos ko, pati naman, di ko naman akalain. Banyo palilinis pa sa akin. Nagsuot pa ako ng cocktail para lamang makakala ko naman doon sa kapatid niya ako papunta. Halos gutom na gutom na ako. Hindi ako nakapagbaon. Dahil akala ko kakain kami doon sa kapatid ng prinsesa, ng kapatid ng amo. Pinaglinis pa ako ng banyo. Yung para masuot kong ito. Gutom na gutom ako. Halos kabag ng tiyan ko. Nagluto ako ng kamuting kahoy para mabaon ko dahil sa para lang malampasan yung gutom namin dito sa paglilinis namin sa amo. Ay, nako. Ano ba nangyayari sa buhay nito? Ay, ihi na tuloy ako. Diyos ko. Ano ba to? Ang hirap. Ihi tuloy ako. Diyos ko. Ay, naku, buhay. Buhay ng katulong. Ganito. Ay, naku. Yan po ang buhay namin mga katulong dito sa ibang bansa. Lahat ng amo ay susundin para lang masunod ang mga gusto nila. Pero nagpapasalamat po rin kami sa Diyos dahil nagkaroon kami ng magandang trabaho. Ang napakarangal na trabaho. Ingatan po natin ang trabahong ito dahil na para po sa ating magandang kinabukasan. Huwag po natin ito ikahiya dahil isa pong trabaho na napakarangal ito. Happy Three Kings po sa lahat po ng mga viewers, sa lahat po ng mga tumatangkilik sa video ko, sa amin po mga komedyante. Mahal na mahal ko po kayo. I love you all. Sana po, ingat po lagi kayo lahat, araw-araw. At sana po subaybayan niyo pa po ang aking mga video para sa inyong lahat. Para po mapasaya ko kayo. Maraming maraming salamat po. Mahal na mahal ko po kayo. Magandang buhay po. God bless. I love you all.